Ito yung ating fresh malunggay para sa ating tinolang isda. Ready na yung ating kamatis, onion, at saka yung sibuyas dahon.
So, ito yung ating isda na danggit para sa ating tinola. So, nagpapakulo pa ako ng tubig para sa ating tinolang isda. So, kumukulo na yung ating tubig para sa ating sabaw sa ating tinola. So, idagdag ko na yung ating mga, ayan, kamatis, yung onion natin, at saka yung isda natin. So, yung ating sibuyas dahon, isama ko na siya sa malunggay. Ayan. So, yung isang isda na naiwan para sa ating fried fish. So, ito na yung ating tinola. So, nakadagdag na ako ng asin. I already add the small amount of salt sa isda. So, habang kumukulo, magdagdag na ako ng konting magic sarap. So, magdagdag na ako ng asin kasi kulang yung ating asin. Ay, hala. So, luto na yung ating isda and okay na yung ating timpla ng ating sabaw. So, idagdag ko na yung malunggay. So, naluto na yung ating tinulang isda. So, ayan na siya. Yung ating danggit na tinulang isda. So, next nating lulutuin is yung prito naman na isda na danggit. So, ayan, nagpapainit na tayo ng kawali. So, ito yung ating isda. Isang piraso. So, nilagyan ko ng kaunting asin para hindi didikit yung ating isda.
Mommy, please help. I'm scared to go.
So, ongoing na yung ating pagprito sa ating isda. Nabaliktad na natin yung ating isda. So, ayan, naluto na yung ating piniritong danggit na isda.